Welcome to Naic. Naic Etivac. Laki ng narating. Ito yung bibili natin, platinum, koi. Ang dami ka pa pala ibang strain eh. Ito, dragon. Dragon ba yun? Mga female.
Oh, Red Dragon.
Kami, ha?
Apat lang yata eh. Apat lang.
Puro gapi.
Ito, tuxedo ko eh.
Ah, ito yung glass belly, sasabi mo. Wholesale, oh.
Lagyan natin shota.
Sige, sige. May show tank.
Ano pala
Panood niyo daw ako sa vlog eh.
Puro gapi.
<laughs> Ayun oh, angas. Ayun guys, so wholesale daw.
Benta pala siya eh. Yaman na ito.
Mayaman pa sa akin to eh. <laughs> Mga female.
Yaman to. Pares lang yan eh. Nabili ko eh. Dumami.
Ah, female pala to lahat.
Oh, ito yung
Ah, pinaghiwa-hiwalay mo yung male tsaka female.
susundutan agad eh.
Oo. Dadami agad. <laughs> Ah, ito yung mga male niya. Hindi kita eh, medyo ano. Eh, may show tank. Ah, so, ano to? Container lang ba to na pinutol?
Hindi, ano yan? Binili ko yan, 100 isang piraso.
Ito na mismo, hindi mo na pinutol?
Oo, binutasan ko lang. Ito yung barako.
Ito yung barako guys. Ayan ang barako. Ano ba to? Balloon? Balloon mo no?
Hindi.
No, normal lang na tuxedo.
Oo, na glass belly. Short body.
Hindi, di mahulog yan. Professional yan eh. Angas. Tapos yung binili natin. Ito yung binili na koi. Platinum ko yun eh. Wala pa akong ganun eh.
Ano ba? Sama-sama sila eh.
Ay, iba-ibang male yan no? Pinaghalo mo na.
Pinagsama-sama ko, wala na akong malagyan eh.
Angas oh.
Tiger.
Ganda ng Red Dragon oh. Half moon ba yan pag ganyan?
Oo, Red Dragon. Oo, half moon.
Angas. Half moon. Magkano yan? Ay, meron na pala akong Red Dragon. Ganyan pala pag platinum. Okay, sa platinum.
Platinum naman dilaw. Ito yung babae niya kuya.
Kaya nga eh. Iba yung kulay ng platinum niya, no? Ito pala pag platinum. Kasi yung koi ko, dark ito medyo ano, pagka gray.
Ano ba yung albino?
Hindi, na normal. Guys, meron siya dito, p-dirt na koi, oh. Ayan na, ayan na, sasalukin na. Pinasalok lahat, no? <laughs> Tapos yung binili, isang trio lang.
May konti lang pala sa salok.
Ayan, mga koi na p-dirt. Ano eh, platinum yun, no? May halo.
Oo. Napasama.
Ah, kala ko ano.
Wala na, mag-ano ako, magbebeta na ako.
Beta na, no? Switch career na siya. Beta na siya, guys. Ano pinapakain mo dyan? Tubifex?
Minsan pag meron.
Pero ano lang yung pinapakain? Pellet lang din.
Ito, Koi King. Dinudurog ko minsan. Wala, pag ganun
Parang Koi King lang, oh. Pero ang ganda nung ano.
Parang BBS yan sila, eh, medyo maliit pa.
Pero ngayon Koi King. Mukhang ano eh, no? Maangas pala pag Koi King eh. Koi King na nga lang. Sa akin kasi ano eh, cat food yung sa akin. <laughs> May pusa dun eh. Nadadamay na sa pagkain eh. Ito mga fry. Di ka na nagparami, no? Wala kang fry eh.
Hindi na ako nag-breed, wala na ako malagyan eh.
Ah, kaya
<laughs> Ayun, puro ano yun eh, hiwalay-hiwalay na sila eh.
ganitong malalagyan maganda eh. Kasi pag lalagyan ko bilog na malaki lang eh. Oblong. Tao space eh.
Meron eh, ano to, yung ano, storage box, ay yung mga takip niyan.
Ah, oo nga no.
May nabibili yan. 100 lang to. 100, binili ko.
Nabibili sa Shopee niyan lang.
Saan binili yan? Sa palengke lang.
Hindi, yung sa may, ano yun, nakita ko sa marketplace eh. Dito lang din sa may Naic. Nabili.
Hanap nga ako ganyan.
May takip yan eh. Ano, tinatapos.
Oo, ayun.
Kaya nga eh.
Binutasan ko lang dito yun.
Oo, kasi naulan no. Aagos eh.
Meron din ako alaga hamster eh.
Oo, nakita ko kanina eh. Ito oh. Ay, yan yung storage box.
Ayan. May takip talaga siya.
Robo.
Ay, Roborovski.
Hala.
Hindi yan nangangagat eh. Hindi yan nangangagat, Robo yan. Ito, ano na nandito?
Wala yung pusa yan.
Ah, pusa. Wala, wala. Umalis. Nasa galaan.
Nahiya na.
Nasa galaan pa. Ano yan, teddy bear?
Teddy bear hamster. Tricolor.
Tricolor. Punta tayo sa breeder na magtanong. <laughs> Ayun oh, solid oh.
Ngiti ng mga buraot.
Anong buraot?
<laughs> Joke lang.
Bumili ako.
<laughs>
Ano pa nga to eh? Kailan ko ba ito binayaran? 2 weeks ago. February, ay March pa lang yun eh. Bayad na eh. Hindi napuntahan. <laughs>
Busy eh. Kaya. Parang dalang babae.
Yan, ito yung nakuha natin.
Tutoblayin ko ba plastic eh?
Di, wag na. Okay lang. Taga dyan lang naman kami. Malapit lang. Malapit lang. Dyan lang sa Bacoor. <laughs>
Yung babae. Pagsabay ko rin dito.
Di, pagsamahin mo na.
Malalaki na to yung babae.
Oo, bahala ka na dyan. Yung pinrebis niya sa ating RDSS, guys. Pwedeng sali sa show eh, no? <laughs>
Galing niya kay ano eh. Gapi Gapi.
Kanina? Gapitek?
Oo.
Ano ba yung nagre-release?
Oh, yung taga Malabon.
Hmm.
Malabon ba yun Navotas?
Oo, mas guys, tingnan yung male. Diba? Tapos yung female. Half moon din ang female. Kung dito sa Cavite, eh, ay sa Bacoor, ano to? Libo na, 500 na yan.
Anong tawag dyan?
Ito female na platinum, na glass belly.
Ang natapon.
<laughs> Natapon sa kabilang bahay pa, no? <laughs> Oh, natanggap ka ba Gcash?
Kuha din na ito, eh. Oh.
Sige, Gcash ko na lang. Ang ganda kasi yung mata nila, no? Black. Lahat ng mata nila dark. Kulay black talaga ng buong mata nila. Ano? Ano ba to? Male? Mga male to, no?
Oo, mga maid.
Ibang maangas na male yan. Uy, si Doggy. Ito pala yung nakakulong doon.
Dito na ako kuha tubig sa kanila kaya ano.
Sige, sige.
Para hindi manibago.
Sige, bahala ka na. Pare-pareho naman eh. <laughs> Eh, tali na lang kung ano yung tingin mo maganda.
Tatalo.
Yan. Sige, okay na yan. Tapos, female, bahala ka na. Ayan, bahala ka na rin dyan sa female.
Pinakamalaki.
Oo, sige. <laughs> Ikukunin natin yung isang trio lang dapat eh. Ilang trio na to? Tatlong trio na. <laughs> Ay hindi, yung dalawa pares. Isang strain, naging tatlong strain. Ganyan talaga nangyayari pag ano eh. Pag pick up.
Napapabilin.
Oh, pag nilalamove yan, yung dalawa, yung isang strain lang talaga may uwi eh. <laughs> I-pick up, madami tuloy. Hindi na ako nagdala ng cash para ano, hindi ako makakabili. Eh may Gcash. <laughs> May Gcash. Makatanggap. Napabili tuloy. Yan o. Buntis ba to? O ganito lang talaga tiyan to?
Hindi pa buntis yan. Hindi ko pa pinagsasama.
Ah, taba nandyan oh. Busog.
Busog eh.
Pagsasamahin na natin ngayon. Shoutout sa binilihan ko ng Guppy kay Boss J. <laughs>
Laki lang ano.
Sige, okay lang yan. Madadagdagan pa yan. Pupunta pa kami sa isang tropa eh.
Di ba kasi may shoutout?
Si ano, yung vlogger din. Carl. Taga dito lang yun eh.
Nagagapi din yon?
Oh, Carl Aqua Life eh. Nagagapi, nagmumoli.
Oh.
Picture.
Hindi niya pa ako chinachat eh.
Picture nga kayo.
Pag chinat niya na ako.
Picture nga kayo.
Nag-hamster din yung dami niya.
Yay.
Tapos daga yung ano yung rat. Pakain sa ano.
Parang napuntahan ko na yun ah.
Si Carl Aqua Life.
Hindi ko alam kung siya yun eh. Nalilimutan ko kasi mga pangalan ng mga tropa eh. Sa dami eh, no? Eh, Gcash pala, Gcash. Wait lang. 3H.
Mamaya tumakbo ka bigla eh.
Magbayad ako.
Hindi makatakbo ka ba niya? Papasok ka pa doon sa loob ng bahay nila, oh. Ang daming aso, no?
Ang bilis ng biyahe nyo kaya, ano?
<laughs> Oo. Oh, ano eh, walang traffic.
Saan ba kayo nauwi kayo?
Diyan lang, sa Bacoor. Malapit lang.
Isang kanto lang.
Taga doon kami dati, Bacoor, sa may Siniguelasan.
Oo, malapit lang kay na Rose. Uwi na guys, tara na. Mainit eh. Bye-bye, thank you bossing. Si shoutout ka ba?
Wala.
Wala siya shoutout. Ubus na. Bilhin nyo na yung isda niya. <laughs> Pwede ko ba ilagay yung Facebook mo doon?
Yun na lang kuya, yun na lang, yun.
Yung kanina. Ayun. Taga Naic siya. May mga isda pa. Nakita nyo naman yung mga isda. So ayun. Message na lang kayo. Lalagay ko yung Facebook niya. Diyan sa video sa video. Bye-bye.
Kuya, pwede kayo dumaan dyan.